Birdkada, nag-aabang kami. <laughs> Hindi, nag-check kami ng bubong eh. Dahil tulo, ayan. Binitawan na yung mga ibon kanina sa Bocaue lang, wala pa tayong ibon, no. Ayan, oh.
Okay, magandang tang tanghali.
Makulimlim pa din, oh.
Kay N S P C, dito na tayo.
Ayan, nag-aayos kami ng bubong at may tulo kila mama.
Release tayo sa Bocaue.
Ayan, dito kami sa taas.
Sige! Release na!
Wala pa tayong dumarating na ibon. Nabitawan na pala sila sa Bocaue, no. Binaba, galing ng ano, Nueva, Nueva Ecija. Saan ba yun?
Ay, po nyo.
Wala, nagdadaanan na.
Ayan oh, dami oh.
Ayan, oh, ang dami, oh. Dadaanan na, ang bababa, oh. Kahit isa wala pa, mga birdkada, wala pang dumarating. Ngayon, meron doon nakatuwad, oh. Naninilip ng palaka. <laughs> Ayun, meron na ako isa yun. Dalawa na. Ayun na, bababa na.
Si Mendo pala yan eh.
Oo nga. Aliparotski. Baba, ang galing.
Naiunahan pa yung iba. Oh, bali sila pala.
Baba yan. Papagod sila eh.
Pagod, lakas ng hangin eh.
Meron pa isa paparating. You know. May take off, oh. Galing. Kulay black. Ayan na, bababa na yan. Bumagsak pa doon. Yan. Si Black Bar pala yung isa. Pasok, pasok, pasok. Hindi ako nakuhanan. Dumapo doon sa taas. Ayun, oh. Yung pa isa. Dalawa na sila. White Grizzle. Landing. Si Pencil pala yan. Ayun yung isa. White Grizzle. Ayaw pa. Doon pa sa taas dumapo. Yun, na ilang. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Sa taas. Pasok, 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 pasok. Ayun. Pasok, pasok. Nailang. Ang ganda talaga pag dito sa taas yung view, mga birdkada. Soon, gagawa ulit tayo ng abangan dito sa may bubong. Yan. Meron na tayong paparating isa, brown.
Yun. Si Abuin yan. Pasok, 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 pasok. Pababa na sana, na ilang sa akin. You know. Ay, si ano to. Si naputol ang paa. Yan na, galing. Pasok, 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 pasok. Ay, may paparating pa isa. Galing sa malayo. Ayos, nakababa din. Pasok, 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 pasok. Dalawa pa, magkasabay. Ayun, may kasamang inakay. May kasamang inakay, mga birdkada, batang-bata, oh. Huh. Kaya pala hindi bumibitaw. Umusunod kay ano.
Dito na, Jeff.
May inakay na bumaba pa. Ah, lumipad na. Yan, kompleto na. Yan, mga birdkada, kompleto na yung mga ibon natin. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Yon, magandang tanghali mga birdkada. Time check tayo, one nineteen. Kompleto na yung mga warriors natin galing ng training ngayon, no. Na-cancel yung training, binaba. At ayan, kakakompleto lang nila. At yan, pagka ganito mga birdkada, kasi late release, no mga birdkada, tas medyo stress yung mga ibon. Ayan, kanya medyo stress sila. Tapos syempre tanghali na nabitawan, gutom na yung mga yan. Pwede kayong magbigay ng paba, ng pansalubong sa kanila. Eto. Yan, yung ating fuel mix. Yan, bigay natin sa kanila. Yan. Natin sila ng pansalubong.
Yan, makakatulong sa kanila to kasi mahina ang panunaw ng mga ibon kapag ka stress, no? So, yan, pwedeng pansalubong yan mga birdkada para bumalik yung sigla nila, bilis silang matunawan. Tapos mamayang hapon magpapakain naman kayo ulit. Ah, yun naman, bigyan nyo naman na sila ng flyer mix, pwede na yon. Yan, pwede nyo rin ihalo sa flyer mix yan para hindi mabigla yung ibon nyo. Sa akin kasi sanay na yan sila. At kumakain na talaga sila ng fuel mix pansalubong. Pero kung bago pa lang, pwede nyo munang ihalo sa flyer mix, no, para hindi sila mabigla.